Uy.
O, magpe-pray. Sino magpe-pray?
Ikaw! sabi Mo ikaw.
O, sige. Ayan po, magpe-pray po muna kami ng mga bata. Ayan, oh. Ayan, good morning, Panginoon. Maraming salamat sa umagang ito na binigyan mo kami ng panibagong buhay, panibagong umaga na aming haharapin. Lord, maraming salamat po sa nagdaang magdamag na iningatan mo kami at sinamahan. Sa oras na ito, Panginoon, tinataas ko sa iyo ang aming makakain sa aming pisikal na buhay. Lord, pagpalain mo po itong binigay mo sa amin sa umagang ito. Maraming salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Ano?
Amen.
Amen. Okay, oh, kain na ta. Guys, nagsangag lang kami kasi kagabi.
Wala kami sanganin.
Dumating yung anak kong, ano, bunso, yung medyo bading. May dalang dalawang manok. Ngayon, eh, sinangag ko, sinama ko na po yung manok sa pagsangag para po nagkalasa. Yan, kain na po tayo, guys. Oh, ayan, sige. Kain na. Franz, nagba-vlog ako, Franz. Hindi ka na nasasabihan, Franz. Baka maghapon di ka makahawak niyan. Kain na tayo, guys. Masarap po sa sinangag, may kape. Ayan, guys.
Gaganto lang ako. Alisin mo to.
Hinahinaan mo, Franz.
Sarap!
Kain, guys. Masarap pala pa yung pinagsama-sama, guys, na ano, kanin at saka yung manok na chicken star. Sinangag ko po siya ng walang mantika. Tapos hinalo ko na po yung ano, sinama ko po ng halo yung chicken star dito. Eh, mamayang tanghali, ulam namin, ganun pa rin manok kasi dalawang binili, dalawang buo. Eh, kaysa masayang, samantalahin ang kain, mga mamayang gabi yun, tiyak. Isang buo pa pa nasa ref.
Sunog.
Sinangag yan eh. Ulam, tubig.
Tubig. Tubig. Wala pa tayo tubig-tubig. Kaya lang kayo. Wala nang balat! Nay! Wala nang balat!
Gwen,
Mama mo.
kung may balat, naandiyan yun.
Nagati pa.
Hmm?
Asan?
Hmm? Wala na ngang balat.
Ako na. Ba?
O, pahay naman si, ano.
Ano? Ang kailangan ng tubig eh. Ano?
Ano ba yan? Sinasa, ano? Para hindi makainom yung iba.
Hindi pa ako nakakainom. Ito na! Hindi ako nakakainom.
Hindi na tayo pwede bata makaano.
Hindi pa ako nakakainom. Namin, namin. Yum. Bye.
Ano na guys?
Hi guys. Umaga!
Kain po tayo.
Sino ba yung kausap? Tunay.
Malagay mo din.
Nanay. Sino ba yung kausap?
No? Sila.
Sino guys? Guys. Guys. Kamay ka daw. Yan na. Sarap mo kain. Ha?
Hindi na pwede ngayon mag-ulam ng
Yang tilapia.
dalawang klase guys. Kay napakamahal. Ito nga dati. Hindi namin na ano yung... Kasi yung mga bata dati hindi kumakain ng sinangag. Ngayon tinuturuan ko na pong kumain ng sinangag.
Ano?
Kasi sayang din naman sa mahal ng bigas ngayon guys. Kailangan matuto mga bata. Sa hirap. Masarap ang kainan, kape at saka sinangag.
Tay, tay, dalawa yung ulam.
Ayan lang, iba yung klase ng aking sangag. Halo-halo ito guys. Yung manok na tira kagabi, sinama ko na sa sinangag guys kasi para masarap na yung ating pagkain.
Yes,
Diba guys? Tipid sa lahat.
Binigay ako ni Mami.
Tipid sa gasol, tipid sa mantika, basta tipid po sa lahat tayo. Ito tinatawag na tinipid na sinangag.
Wala ko ng sumag. Ang lamig. Ay, maambon.
Yan, wala naman tayo sampay.
Huwag mo ganyanin. Dito, kuya. Tut.
Kung hindi po maubos yung ating sinangag, yung mga ano naman po tayo, yung mga aso na pwede pong ano sa ganyan. Kasi sayang din po. Ito, pwede pa pantao.
Ah, baka makuryente ka.
Kuryente.
Lamig na, lamig.
Hangin.
Bagyo ba ngayon?
Hindi.
Ako na.
Kain na.
Mo, ano mo? Ulan na ya. Ambon. Ambon, di ulan. Ambon.
Kain na ka. O, ano naman, kain na.
Ay, buksan mo na yung Coke.
Tapos ka na ba?
Oo!
Bilis ko matapos. Oh, sasabog na eh.
Nasasabog! Nay, ako nga sasabog!
Ano? Ang yung pagtira na ya.
Siyempre, love ko kayo kaya tinirhan ko kayo. Comment lang kayo guys kung tama ang ginawa ko na ang aking pagsangag kasi hindi talaga kami naglalagay ng mantika sa sinangag, basta iniinit lang.
Comment. Nay! Nakalimutan ko sabihin. Mag-like and comment at mag-share sa at mag-subscribe.
Ayan, mag-like and comment and share daw po kayo, sabi ni Franz.
At syempre mag-subscribe na.
Ayan, mag-subscribe daw.
Ay, panoorin mo na.
Ayan. O, ikaw nga sabihin mo. Sabihin mo. Sige na, dali. Des, dali, sabihin mo.
Like and share. Ano naman? Ay!
Yung tama po yung aking ginawa na sinangag na tinipid.
Nay!
Kasi
Nay! Lorena.
di talaga kami naglalagay guys ng ano, ng mantika sa sinangag.
Ya, ya, ya. Ya, nagpeparay tayo. Nakadilot
Tapos may kape guys.
Ako nakabilis ako. Nakapuno na sa cellphone.
Like and share!
Ang guys, maraming salamat guys. Panonood.
Nay, panoorin mo na!
Ulitin.